Kinoronahan na bilang Mutya ng Hikot twenty twenty-four ang twenty-two anyos si Shaina Mirafuentes kang Kilicao, Daraga Albay. Sa kakatapos pa sa ng Coronation Night kang nakaaging Domingo. Runners-up naman sinda Rhea Angela Azul, kan Barangay Taysan, Legazpi, asin Krisha Beljoy Medes kang Legazpi City.
Very grateful po ako sa opportunity na ito na binigay ng Victory Village sa aming mga candidates, sa aming mga beauty queens, and at the same time po, sobrang saya ko din kasi naging parte ako ng festival nila na um, na-witness ko yung yung pagbibigay nila ng importansya sa festivity, which is the Mutya ng Hikot Festival.
It doesn't stop me to pursue my dream as a beauty queen because I believe, ladies and gentlemen, that every time I step my feet on this stage, I knew to myself that I was able to inspire, advocate, and educate people.
I'm so happy and glad na nagkaroon ako ng time since graduating student po ako. And actually, I'm not that ready, but I am here tonight. Nagawa ko yung best ko po.
Antes pa man makoronahan, nagpataralbugan ang mga kandidata sa festival attire. Mas lalong nagluwas ang saindang kagayunan sulot ang saindang long gown. Asin risa nanggad ang kaseksihan kang lambang kandidata sa swimsuit attire. Presente sa Coronation Night sinda Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin Junior, dating Kongresista Christopher Kito Co, asin si Board Member Hisham Ismael. Sigun kay Punong Barangay Basilia Capino, kan Barangay twenty-seven Victory Village, Legazpi City, parte ang Mutya ng Hikot sa sarong simanang selebrasyon ninda kang Hikot Festival. Sabi niya, ini ang saindang paagi ning pasasalamat sa saindang patrona na si Our Lady of Fatima para sa biyayang pigtatao sa hali sa dagat. Saro kaya sa mayormenteng hanap buhay sa lugar, ang pagsisira.
Kung sain ang ikot pigagamit o kaya lambat na pigagamit sa pagdakop ki sira. Kung sain duman nabubuhay sa mga tao. Nagdarakula ang mga aki ninda sa pagsira. Papadaguson ko po yun, mas bongga, mas makulor, mas magayon.
Pinasalamatan man kang opisyal ang mga nagtarabang sa inda para sa giraray marealisar ang Hikot Festival. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.